Hello guys! Welcome to my channel. Welcome here in Melinda Bertolini channel. Ayan guys, nandito po kami, kasama ko yung aking buong pamilya na side ng aking nanay. Ayan, pagpasensyahan nyo na po yung boses ko kasi ngayong araw na nagvo-voice over ako, eh meron po akong ubo. Hindi po maganda yung boses ko ngayon guys. Nako, uubuhin yata ako. Ayan, kung makikita nyo guys, kasama ko po yung lola ko guys. At saka yung iba kong pamilya, yung kapatid ko, mga kapatid ko at mga pinsan ko, mga auntie and uncle. Dahil ngayong araw ay nagsi-celebrate po ang aking lola ng kanyang birthday guys. Ayan, itong tumatawa, ito po ay si Tio Edgar at sa likod ay yung ate ko at mga tiyahin ko guys. Medyo maulan-ulan yung panahon ngayon guys, hindi inaasahan. Bakit ngayong araw pa kaya umulan? Pati kami hindi din po namin yan maintindihan. So ayan guys, ang saya-saya namin dito kasama ang pamilya. Dahil mararamdaman mo talaga yung pagkakaisa at pagmamahalan ng bawat isa sa amin. Ayan, ito pong naka-black, siya po yung lola namin guys. Ayan. Hi Lola Sayong guys. Ayan, si Rosario Valeriano. At nandito naman yung mga pinsan ko. Itong pinsan ko na naka-white ay galing pa siya ng Amerika guys. Sa Oregon, USA. Ayan, anak po yan ng auntie ko. Tsaka yung naka-pink naman kanina, siya ay teacher na ngayon guys. Ayan, ang saya-saya namin. Wala na po akong masasabi dahil talagang nag-enjoy po talaga ang bawat isa sa amin dito. Kaya lang, ayan, hindi po ako nakaligo. Sayang, ready na sana ako. Teka lang guys, ipaparinig ko sa inyo yung boses ng kapatid ko. Ayan guys, yung kumakantang yan ay kapatid ko po. Ayan. Maganda po talaga yung boses niya. Kumakanta po siya, may mga banda siya. Kaya lang, medyo tamad-tamad tong kapatid ko magkanta-kanta. Kasi kung ako lang yung may magandang boses, naku, kakanta talaga ako. <laughs> Ito talaga guys yung mga pinsan ko. Yan. <laughs>
Sabay ganon.
Wala nga, uho.
Nakapokus ba yan?
Tagay, tagay na. Sige na, inom na.
Pupukusan it mga gwapo. Oy.
Madi-discover, makita ko.
Ha? Ayan, naginululod.
Marahol. Oo. Ano sisiring? Ano sisiring? Sisiring.
There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind.
Amo la tong gulaman na.
Turn the lights down low.
Tara na, tara, Mildred. Didto kita igbaw saka.
Ano, didi ka masakay? Adi na la didi kay puno ira ngadto.
Sino?
Didi ka na la. Kuan, kay ate.
Puno naman didi, oo.
Ah, sige, ikaw na la, tiyo.
Asus, Maria. Matugnaw nga tubig iton.
Matugnaw lagi ang
Papakitaon tayo, Mercy Jade, itsura.
Mercy, iday, inang ka. Di ka nga na.
Digta, digta.
Adto na la kami didto masakay kay makaradlok. Adto na kami igbaw.
Awa sana, didto masakay. Manlas di datagyan.
Ha? Oy.
Sunod na la.